Naka-code white alert na ang Department of Health bilang paghanda sa Bagyong Opong. Sa ilalim nito, inihahanda ng DOH Operations Center ang mga gamot, medical equipment at emergency response team sa mga lugar na posibleng masalanta ng bagyo. Kasabay nito, pinapayuhan ng DOH ang publiko na tumawag sa emergency hotline 911 at iba pang local hotline sakaling may emergency. Samantala, naka-red alert status na ang Philippine Coast Guard bilang paghanda sa bagyo. Ayon kay Captain Noemi Cayabyab, tagapagsalita ng PCG, nakahanda na ang kanilang floating assets, radio equipment at iba pang kagamitan. Sa ngayon, may mga napaulat ng stranded na mga pasahero sa iba't ibang pantalan.
Bandang Matnog Port, meron po tayong 1,445 na stranded passenger. And then sumunod po doon yung Batangas Port, meron po tayong 648. Sa may bandang Northern Samar, meron po tayong 687. And sa may Nasipit Port po, sa may Agusan del Norte, meron po tayong 667. So ito po yung medyo malaking naitala po natin ng mga stranded passengers po.
Ang tinig ni Captain Noemi Cayabyab, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Ang Philippine Red Cross naman naghanda na ng mga water tanker at food truck. Nakaantabay na rin ang mga ambulansya, generator sets at iba pang kakailanganin para sa agarang pagresponde. Kasabay nito, pinayuhan ng Philippine Red Cross ang publiko na sumunod sa mga otoridad sakaling ipag-utos ang preemptive evacuation.
Nakita naman natin ang napaka-effective na way na maiwasan ito, maiwasan ang unnecessary loss of lives, no? Yung mga para maiwasan natin ang casualties, ay ano po, no, ay sumunod po tayo sa forced evacuation or preemptive evacuation. Pag nagtawag po ng evacuation, sumunod po tayo kasi yan po yung mga kabuti sa atin dahil mapupunta po tayo sa mas safer na mga lugar.
Ang tinig ni Dr. Gwendolyn Pang, Secretary General ng Philippine Red Cross.